Ngayong mga mahal na araw, sama-sama tayong magnilay. Mula Lunes Santo hanggang Sabado Santo, makakasama ang kilalang paring Heswita. Living the Paschal Mystery, a Holy Week Retreat with Father Catalino Arevalo, S J. Huwebes Santo, Footprints of God, with the world-renowned apologist Steve Ray. In the Name of God's Poor, a film about the life and faith of Mother Teresa of Calcutta. Biyernes Santo, Mga pitong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Sa aming mga sala, isang pagninilay sa mga sanhi ng ating pagkakasala. Blessed Chiara Luce Badano, kwento kung paano isinabuhay ang salita ng Diyos ng isang kabataang banal. Mga mahal na araw, dito lamang sa T V Maria.